Mas mabuti siguro kung iba tayong maghukay. Dahil mukhang ito bagong libing pa ito eh.
Huwag na, pare-pareha lang yun silang lahat.
Hindi ko kaya ito, oh. Tingnan mo, oh. May dugo pa sa mga buto.
Napakaarte mo naman. Kung ikaw ang kasama ko sa paghuhukay ng isang bangkay na dalawampu na araw pa lang nalilibing, mas kadiri iyon. Malakas yung ulan at madilim ang gabi. Nung dala ko sa balikat ko ang bangkay, biglang natanggal yung mga pako at muntik nang malaglag. Ang baho!
At bakit mong hinukay?
Hindi ko alam, inutos lang sa akin yon.
Sino ang nag-utos?
Para ka noong isang Kastila.
Pero anong ginawa mo sa bangkay?
Ganon din ang sabi sa akin ng isang Kastila. Kung hindi kita kilala, hindi ko sasabihin sa iyo. Ipinalibing sa akin ang bangkay sa libingan ng mga Tsino. Ngunit, sa bigat ng bangkay at layo ng libingan ng, ng mga Tsino ay...
Talagang hindi ko na kaya maghukay, oh. Tingnan mo, nakabasag na ako ng isang bungo. Baka hindi na ako makatulog ng ilang araw.
Dito na nga lang.
Paumanhin po, may nakita po ba kayong bungo na puno pa yung ipin? Nilagay ko sa sa paano ng cross at kung sasabihin niyo sa akin kung saan, ay dadagdagan ko pa to.
Ah, wala po ba roon? Pag wala doon, wala na po talaga iyon. Bibigyan na lang po kita ng isang bago.
Tulad ka ng hinuhukay mo, di alam itinatapon at di alam ang nilalamon. Sige, maghukay ka, maghukay! Ay nako, ito nalakan ko, wala nang kwenta.